Basher! So, kasalukuyan akong tumatawid ngayon dito sa ilog sa dam site, Barangay Calategas dito sa Narra, Palawan. So, ito yung unang ilog na nadadaanan namin kasi pupunta kami ngayon ng Three Falls na kung saan nakita lang namin ito sa isang Facebook post and ayun, pinlano namin siyang puntahan since malapit na kami dito sa area. Pupuntahan na namin siya ngayon. <laughs> So ayan guys, halos nasa 10 minuto pala kami naglalakad. At ayun nga, habang palapit tayo sa falls ay pakipot ng pakipot yung daan na dinadaanan natin ngayon. <laughs> So guys, ito yung pangalawang ilog na dadaanan namin papunta doon sa mismong falls. Ang lamig ng tubig! Ang sarap maligo dito pala. <laughs> So guys, nandito na kami sa pangatlong ilog na dadaanan namin. At kung mapapansin nyo, merong malaking tube dyan sa likod ko dahil ang ilog po na ito ay isa sa watershed dito sa Narra, Palawan na siyang nagsisupply ng tubig dito sa Barangay Calategas at kalapit pa na barangay. So, ito yung dinadaanan namin ngayon. Kailangan yumuko para safe sa mga kahoy. Yan. Meron tayong paakyat na dadaanan. So, tara. Kaya natin to. <laughs> Paakyat po kami. Hop. Ngayon. Yeah. So, mas better pa rin na umakyat kayo ng falls ng magandang panahon kasi kapag maulan, for sure, sobrang dulas nito at baka hindi pa safe sa mga aakyat kasi sobrang taas.
So guys, finally, nandito na kami sa pang-apat na ilog na madadaanan namin papunta dun sa Three Falls. At dito pa nga lang parang ang sarap ng magbabad. May malalim na part dito. Sobrang lamig ng tubig. Grabe. <laughs> Tara, tara. Diretso tayo. <laughs> So guys, ito naman yung panglimang ilog na nadaanan namin. At syempre dahil pang 5 na, ibig sabihin nandito na. <laughs> Woo, finally! Ang linaw ng tubig. Ah. Oh. Dadaan ng bato. Medyo mahirap. Up, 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 up. Medyo malalim dito sa part na to. So, ang kailangan dito dumaan sa bato. Kasi malalim yung tubig dito. So guys, finally, narating na namin ang Three Falls! Woohoo!
Greenest scene I see, now in the trees the bees all float gently, the world's energy. Can you hear the river call? It's for you, for all. Wild heart, wild, wild, wild heart, Wild heart, wild, wild, wild heart, wild, wild, wild heart, wild, wild, wild heart.
Nakabalik na nga kami galing sa Three Falls at sa mga gustong pumunta at makita din ng personal ang Three Falls, kailangan nyo ng guide. I recommend Tatay Jose Argelies, yan. So, isa rin po yan siya sa Barangay Tano dito sa Barangay Calategas, Narra, Palawan. At ilalagay ko na lang din ang kanyang cellphone number sa comment section. Yun lang. Bye!